Ayun, hatid natin nagligtas si Ma'am Remia. Oh, hi ka muna sa vlog natin, ma'am. Dito, ito.
Hi, hello. Saan ba?
Kitang-kita yung Metro Manila. Oh, ang ganda pala dito, oh. Kitang-kita yung Manila Bay. Ay, ano, Laguna Lake. <laughs> Yun mga kamilrak, may pumasok, oh. Papasok tayo ng trabaho ngayon. So pipick up tayo ng pasahero kahit isa lang. twelve thirty pa lang naman, pa, ah, maaga pa. So dito sa Palmera four, pipick upin natin. Dito lang to sa may Tikling. Hatid natin sa may Rockwell uh, Center Tower two. So pick upin na natin mga kamilrak, let's go! Ayan, ganun ang ginagawa ko mga kamilrak, no? Kapag uh, papasok-pasok ko sa trabaho, um, gahanap tayo ng uh, at least pwede nating isabay pagpasok. So sana makapagantay siya. Ayan, nakikita nyo pa naman yung booking nandiyan pa. Ayan. Sana mag makapagantay si ma'am. Babae ito, si Ma'am Remia Aguilar. Para nasa probinsya lang eh, no, mga kamilrak, oh. Para nasa probinsya lang, oh, bako-bako yung daan. Tapos makitid, tapos maraming puno. Ayan. Parang ano lang talaga, ano, probinsya. Alam mo naman dito sa Rizal, di ba? Ah, uh, bali ano na to eh. Taytay Rizal pa to eh. Itong lugar na to. Ayan, Palmera four. Ayan, lilik, kakaliwa tayo dito. Malaki pala itong Palmera four, no? Palmera, Palmera Subdivision.
In two hundred meters, continue straight to stay on Saint Joseph.
Pero bulubundukin siya, ano? Ang galing. Paakyat na naman tayo. Ayan, oh. Talaga. Paakyat, oh. Overtake tayo. Para mabilis. Yan. Kailangan natin mag-overtake. Kasi nagmamadali nga tayo, di ba? Pasok pa tayo sa trabaho, di ba?
Straight to stay on Saint Joseph.
<laughs> Yun, oh.
Then turn right onto Saint Joseph.
Op, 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 op. Overtake tayo. Dito na. Lapit na dito. Ayan. Ayan. Saan kaya siya?
Take the next right onto Saint Ruiz Drive, then slight right onto Saint Luke Drive.
Dito. Ayan, dito ata. Taas pala to, no? <laughs> Patarik. Ayan. Ah, sana nandito si ma'am. So, tatawagan natin si ma'am para sigurado. Please, sagot po kayo. Hello po, Joyride po, ma'am.
Opo, dito po sa dulo po ng Saint Luke.
Ah, sa dulo.
Opo.
Ah, dito kasi ako dinala ng pin. Ah, na nasa labas na po ba kayo, ma'am?
Ah, sige po. Dulo po.
Nasa labas?
Andito na po ako sa labas.
Ah, ah diretso pa ako, ma'am.
Naka-itim na jacket. Jacket.
Oh, kitang-kita ko na yung Man, uh, Laguna Lake eh. Ah, nandito ako sa taas. Sige, ma'am. Pupunta na po ako dyan.
Kitang-kita yung Metro Manila, oh. Kita, oh. Tignan nyo. Ayan oh. <laughs> Mataas pala dito. Hindi ko alam kung saan banda rito yung bahay ni ma'am. Dito ata. Ito, oh, kitang-kita yung Metro Manila oh. <laughs>
Destination is on the left.
Oh, on the left daw. Dito sa kaliwa. Oh, ang ganda pala dito oh. Kitang-kita yung Manila Bay. Ay, yung ano, Laguna Lake. <laughs> Ayan. Ikaw ba yung nasa, ayan yung naka-jacket? Ayan, yan, yan. Ah, yun, dito sa Glorious Vision Center. Ayun, si ma'am. Ayun, nagkita rin kami ni ma'am.
Late na kasi ako.
Malilit na ba? Kaya nag-joyride na? Cyber cup, ma'am.
Ah?
Ito po. Yan. Di, di na ako nag-uniform, ma'am, kasi papasok din ako sa trabaho.
Ah, inano mo na lang.
<laughs> Sige, sakay na, ma'am. Okay na po. Matarik, mga kamilrak, oh, matarik. <laughs> Palusong, oh. Mataas pala dito sa inyo, ma'am. Mataas pala, no? Ay, araw-araw ko nag-joyride. Ay, hindi naman. Ah, minsan lang. Pag nakarating ka na talaga dito, wala na, ano, late na. Sigurado hindi na tayo malilate. Kasi ako, hindi na ako malilate. <laughs> Ayan ang building, Ortigas. Yan, dito daw kami papasok. Sabi ni ma'am, turo mo lang, ma'am, ah. Ah, dire-diretso lang. Ah. Kala ko kasi hospital to eh, Medical City. <laughs> Ah, dito, kaliwa. Dito, o doon pa. Ah, doon sa kabila. Ayun, dito na kami sa may Rockwell, ha, mga kamilrak. Pasok na kami. Di ba ito one way, ma'am? Two way.
Turn left, then your destination.
Ayun, pwede pala dito. Lusot. Opya. Ay, may laki, malaking lata to ah. Ito maliit lang na lata. Saan tayo, ma'am? Ah, dito. Andito na tayo sa Rockwell two. Ayun, mga kamilrak, naihatid natin ng ligtas si ma'am. Si Ma'am Remia.
Ay.
Ayun, hatid natin ng ligtas si Ma'am Remia.
Oo nga, nakarating din kami.
Mm-hmm. Oh, hi ka muna sa vlog natin, ma'am. Dito, ito.
Hi, hello. Ay, saan ba? <laughs>
Aha.
Hello.
Ano masasabi mo sa biyahe natin? Okay naman.
Ayos yung biyahe namin.
Mm.
Karating kaming hindi late. <laughs>
Ayun, pati ako hindi malilate.
Oo nga eh.
Pero alas dos pa yung pasok ko. twelve fifty-five pa oh.
Ay, maaga pa.
Alas dos pa yung pasok ko. Sukli, ma'am.
Mahingin na lang po akong thirty.
Hmm. Bilang, ma'am, ha? Hanap pa tayo ng sukli. Ayun, bibigyan sana ako ni ma'am ng tape na thirty kasi wala akong barya. Sabi ko okay lang yan, one fifty. Pwede na yan. So ngayon papasok na tayo mga kamilrak, no?